Simula sa pinakataas sa katawan hanggang sa pababa na pababa sa balakang. Everybody now. Shake it, shake it, let's go.
Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Kahit na sunod-sunod pang kamalasan ang abutin mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema.
Matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Humiling ka lang o gumalaw sa awitin kong ito, hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka.
Matakot sumayaw, huwag na huwag kang bibitaw. Sadyang ganyan lang ang buhay, kung gusto maginaw. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Kahit na maraming kamalasan ang abutin, kunin ang Walkman phone, makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Everybody just shake it, shake it. Simula sa pinakataas sa katawan, everybody now shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Let's go, shake it, shake it. Hanggang sa pababa na pababa sa balakang. First verse, listen up, ito nang pinakabaliw pagdating sa rap. Meron ako sasabihin, teka huwag kukurap. Alam ko maraming daing na di mo matanggap, pero bago ka tumalo, makinig ka kay Glock. Pagising mo sa umaga, harap sa salamin. Alam mo siguro kung bakit napapailing. Babae niligawan mo na di ka sinagot, kasi kahit nakangiti mo ka kasi mangot. Tinanggap ka sa trabaho kasi palagi late. Buong buhay mo wala ka pang babae na i-date. Tinutulan ka ng ilaw kahit na isa lang. Ang gamit mo sa bahay di uli pa nakalan. Maluwag na mga meses na may tapal o tiket, pero masikip na mga pantalon pati damit. Di mabayaran utang mo sa tindahan. Pare ganun pa man, okay lang.
Matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Kahit na sunod-sunod pa kamalasan ang abutin mo, huwag ka mag-alala, limutin ang problema.
Matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw.
Humiling ka lang o gumalaw sa awitin kong ito, hayaan mo, sige sayaw, sumigaw ka.
Matakot sumayaw, wag na wag kang bibitaw. Sadyang